Oh! Sinabi, nasa long A ka, baliw. <laughs> Tapos, tatlo sila.
Narinig mo?
Nakaabang <laughs> sa box.
Narinig mo?
What the fuck? Wow.
Bago bumaba.
Nilabas niya yung...
Yo, gandang spray niya. Lahat ng bullets nasa, ano, crosshair.
May spread ba?
Bakit yung 10 window, 4 pa rin yung kill ko? Hindi tumataas. Ang tagal ko na.
Yung mga names, sinusundan yan.
Oo nga.
Straight ng straight yung spray niya. The heck?
Nung tumalon si Sobi sa window, tinaas niya yung
Hindi,
Meron nga
crosshair.
yung ako nga nagtatago lang sa hagdan eh.
hotkey.
Sinundan pa niya ako doon.
Yung spray niya. Di ganun. Ano ba yan?
Alam na nasa likod na tayo.
Wala, pagkalaban yan, wag iwasan nyo na yung kuwan na yung SpyR na yan. Yung iba wala naman eh. Siya lang talaga.
Paano iiwasan ko James mag-report niyo yan?
Nagtra sa train siya para makasabi.
<laughs> Report niyo yan!
Sayang account niya.
Nasira tuloy yung 11-1 na tuloy ako. 11 wins, 1 loss.
Talo lang kami sa mga hacker.
Oo.
Clan War.
Tara, sabi.
Lagi na lang DDC.
Anong bar? Anong bar?
Shut the fuck up, Jack.
Anong flip top? Dito 6.
5. 4, 4.
Liga 5. Clan server.
Mga anim pa. UK to.
Let's get a chance guys, pag ganun. Go play together.
Ako rin eh.
Maybe 6 feet next song.
Anong third? Taki.
Ano yan? UK clan or clan?
Na naman. Channel 4.
UKS.
UK or...
UKS.
Tang pangit talagang clan na yun. Expired palagi.
UK to UK, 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 UK. Buwang niyo.
Loko yung SpyR na yun ah.
Eh, malapit na ako mag-level up.
Oy, Jay, umaya na yung inom na yun.
Sinasabi kong nasa box. Si God.
Si Bading yan.
Shut up!
Oy, Bading! Mamaya ka na, Bading!
Anong problema mo, Grandma One Half?
Ah, nagja-jackal ka pa. <laughs> Jackal. <laughs>
Nyak, wala kang pasok. No? Walang pasok. Wala, wala.
Yung walang pasok.
Anong walang pasok? <laughs> Wala. Level up lang.
Anong ping?
Server pala yung UK?
Anong UK?
Bomb has been planted at A site.
Okay.
Anong ping? <laughs>
Clan war.
King! <laughs>
Tara, tara.
Anak, anak, anak.
Nung hanap.
Anong hanak? Hanak.
Oh. Hanap dito, malabo dito, hanap. Hanap. Hanap, malabo. Hanap.
Huwag sa UK.
Saan tayo? Anong tayo?
Sige, sa clan server. Dito, dito, dito. Oh. O, lima na.
Anong Jennifer? Jennifer.